Magaganda at makikisig ang magtatagisan ngayon ng galing mula sa Miss Grand and Mister Grand Philippines. Unahin muna natin ang mga, siyempre, kabiga-bighaning diyosa. Mula sa Miss Grand Philippines, ang Grand Queens! At sila ang magpapakilala sa kanilang sarili.
Hello everyone, I am Christine Juliana Piazza, your Miss Grand International twenty twenty-four first runner-up.
Welcome.
Hello everyone, my name is Geraldine Basco de Clark, and I'm your Miss Grand Negros Occidental.
Hi everyone, I'm Aliza Marie Geronimo, your Miss Grand Nueva Ecija.
Hello everyone, I am Julian Rose Reyes, your Miss Grand Cavite.
Si C J po ay isang pasarela coach. Right, C J?
Yes.
Pasarela, okay. Ang pasarela ay Spanish for catwalk. Catwalk, syempre nakikita natin sa mga models. So C J, paano man nagiging isang coach ng pasarela? Sabi niya, papakita ko na lang.
Yes, sure.
<laughs> Papakita na lang ni C J.
Papakita ko na lang.
Okay, isang pasarela coach. Let's all welcome C J. Ah. Wow. Thank you, thank you, C J. Galing, parang, parang sumasayaw rin, di ba? Parang may ganun din. It's parang choreography.
Yes.
Ang galing. So palakpakan po natin ang ating Grand Queens. I'm sure sanay na po sila sa mga Q and A. So hindi na iiba ang pagsasagot ng mga tanong dito. Kaya good luck po sa inyo.
Maraming salamat.
Right na ito, makikilala natin ang makakalaban ninyo, ang mga nagugwapuhang Adonis ah, ng Mister Grand Philippines, ang Grand Kings.
Hello everyone, I'm Fran Perez, your Mister Grand Philippines twenty twenty-four.
Hello everyone, I'm Dale Fisher, your Mister Grand Tourism twenty twenty-four.
Hi everyone, I'm Jake Lawrence, your Mister Grand Teen Philippines twenty twenty-four.
Hello everyone, my name is M J Macalintal, your Mister Grand Philippines, Mana Star International Fourth Runner.
Ba, hanep.
Jonathan, pagkatapos ba manalo ng isang uh, ng Mister Grand Philippines, ano ba yung mga tungkulin ng isang uh, panalo?
Yes, syempre as Mister Grand Philippines, our responsibility is to become youth ambassador. Yung magiging mabuting halimbawa and ehemplo sa mga kabataan natin, especially in the Philippines. And also, para sa akin, um, mag-create ng programs and advocacy sa mga katulong, uh, not specifically only with youth, as, as well as um, those other um, aspects na kailangan to pagtuunan ng pansin sa community natin.
Wow, yan talaga mga ano. Good examples ang mga kasama natin ngayon dito. Kaya alam ko, to set a good example, kailangan galingan nyo rin ang pagsasagot. Kaya, oh, siyempre, iiduluhin kayo. Dahil up to two hundred thousand pesos din ang ating pinaglalabanan. Kaya good luck po sa inyo. Alamin na natin ang sabi ng survey. So C J and Jonathan, let's play Family Feud. Oh.
Play the...
Nice. Oh, kakaibang pasarela din yun. Kakaiba yun. Top six answers are on the board. Okay, sa school nahuli kang nakapikit ng teacher mo. Nakapikit. So anong sasabihin mong excuse? Go. C J.
Napuwing.
Napuwing. Nagamit mo na ba yun? Nagamit mo na ba yung palusot na yun?
Nagamit ko ata.
Napuwing!
<laughs>
C J, pass or play?
Play. Play.
Alright, let's play round one, C J. Geraldine, sa school nahuli ka nakapikit ng teacher. Anong palusot mo?
Inaantok lang po.
Inaantok lang. Eh, maging honest na tayo.
Yes, yes. Tama, tama, tama. Honest, honest.
Meron!
Eh, nung nasa Saint La Salle ka ba, eh, yun na rin ang nagamit mo mga ano. Hindi pa, hindi pa.
Hindi po ako natutulog sa school.
Ah, talaga, hindi. Yung mga katabi mo lang, mga kaklase mo.
Opo.
Inaantok lang, inaantok lang. Alisa, sa school nahuli ka nakapikit ng teacher mo, ano sasabihin mo?
Nagdadasal.
<laughs> Oh, di ba?
Angel of God po.
Tapos pag pagbukas mo ng mata mo, gagano ka na. Sign of the cross ka na kagad.
Amen.
Oh. Tapos na yan. Nagdarasal.
Eh.
Jillian, sa school, nahuli ka nakapikit ng teacher mo, ano sasabihin mo excuse?
Natutulog.
Natutulog. Oh, wala na excuse. Tulog ako. Huwag niyo akong galuhin, ma'am. <laughs> Natutulog. Wala. C J, ano pa?
Nag-iisip ng isasagot.
Nag-iisip. Magaling. Magaling. Parang yung sagot mo rito. Pero, pinag-isipan mo, pinagplanuhan, nandyan ba yan?
Pinag-iisip. Yes!
Geraldine, ano pa?
Nagre-relapse po.
Nagre-relapse. Okay. Paano kaya ang ibig sabihin nun? Meaning,
Nagre-relapse yung mga pinag-aralan.
nagre-relapse ha?
Iniisip ko po yung mga, ano, Ex. Mga ex ko po.
Nagre- Nagre-relapse. Survey says, guys, pwede na kayo mag-huddle. Alisa, ano kaya?
Ninanamnam yung lesson.
Wow!
Kasi gumaganito po eh. Ganon.
Oh, wow, may feelings.
May feeling.
Diba? Para pumapasok talaga sa isip mo yung ano, yung mga sinasabi, mga tinuturo ni teacher.
Yes. Tama, di ba kuya?
Sa sana, gano'n, no? Sana lahat. Ninanamnam. Wala. Guys, M J, sa school, nahuli ka nakapikit ng teacher mo. Anong sasabihin mong excuse?
Nagme-memorize.
Ah, nagme-memorize? Jake.
Masakit ulo.
Masakit ulo. Maaawa pa sa'yo yun, no? Dale.
Nahihilo.
Nahihilo, masakit ulo, nagme-memorize. Jonathan, isang tamang sagot lang. Sa school, nahuli ka nakapikit ng teacher mo, ano excuse mo?
Nahihilo.
Nahihilo. Alright, guys. We'll see. For round one, makuha kaya nila to? Nahihilo. May isa pa ha, na hindi nakukuha. Tingnan natin number five. Ah, nakagat yung mata. Okay. <laughs> Anyway, round one goes to Grand Kings. May eighty-five points na sila. Grand Queens, babawi yan sa next round.